Ito mga lodi, yung pang seal bearing na axle. Dito sa part ng bottom bracket naririnig yung ingay, pero wala siyang alog. Pero ito yung maalog, ayan. Kaya ito yung una natin i-check.
Ayan na! Ayan na!
Seal bearing.
Hindi pang seal bearing.
Ang ginamit na ehe ay yung pang ball bearing lang o loose bearing.
Noy,
pero seal bearing ang
I-repack na rin natin. Repack, hindi yan ang
Hindi nga ako.
Kaya maalog dahil ito ang ginamit pang ball bearing na ehe dito sa seal bearing. Na
Bakit niya ginawa na?
Ito mga lodi, yung pang seal bearing na axle. Ito yung pang seal bearing na axle, ito yung pang ball bearing.